Namatay ako dahil sa isang simpleng pustahan naming magkakaibigan. Ako si Sam Ballard at ito ang aking kwento. Noong two thousand ten, labing siyam na taong gulang ako noon at nakatira sa Australia. Ako ay isang mahusay at karismatikong manlalaro ng rugby. Mahilig ako umattend ng party at gumala kasama ng aking barkada. Ngunit isang araw, isang simpleng pustahan sa pagitan naming magkakaibigan ang nagpabago sa aking buhay. Habang nakatambay sa hardin ng aming bahay, isang kaibigan ang nag-dare sa akin na kumain ng slug o kuhol na nakita namin sa aming hardin. Hindi ako nagdalawang isip, kinain ko agad ang slug ng isang lunukan. Katuwaan nung una hanggang sa nakaramdam ako bigla ng matinding sakit sa aking mga binti. Dagdag pa ang sakit sa aking ulo at pagsusuka. Kinailangan na akong buhatin ng aking ina papunta sa aking kama. Sa sobrang sakit at pagsusuka at iba pang hindi ko malaman na sakit kung saan nanggagaling ay agad akong dinala ng aking mga magulang sa emergency room. Siniyasat ako ng mga doktor. Maraming test ang ginawa upang malaman kung ano ang aking sakit. Nagulat sila sa result ng aking C T scan sa utak at naguluhan sila dahil hindi pa sila nakakakita ng itsura ng utak na katulad ng sa akin. Ako ay nakoma sa loob ng four hundred twenty days. Nang magising ako, quadriplegic na ako na may matinding pinsala sa utak. Hindi ako makagalaw o makapagsalita at kinailangan kong kumain sa pamamagitan ng tubo. Hindi din ako makagalaw, kailangan ko ipwersa pa ang aking katawan para makagalaw ng bahagya. Kinailangan ko ng pag-aalaga twenty-four seven. Ang sabi ng mga doktor, ang naging sanhi ng aking sakit ay ang tinatawag na rat lungworm disease. Ang aking kinain na slug ay mayroong parasite na tinatawag na rat lungworm. Ang parasite na ito ay makikita sa mga daga at kalaunan ay napapasama sa kanilang dumi na maaring makain ng mga slug na ito. Ang parasite na ito ay nakamamatay. Pumasok ito sa aking utak at nagdulot ng eosinophilic meningitis. Lumaban ako sa sakit ko sa loob ng walong taon. Ang paghihirap ko ay natapos na noong Nobyembre twenty-eight, twenty eighteen. Isang simpleng taya sa pagitan ng magkakaibigan ang tumapos sa buhay ko. Maging isang paalala sana ang aking kwento sa mga taong mahilig tumanggap ng hamon. Mag-isip ng dalawang beses bago tanggapin ito dahil hindi mo alam na baka ito ang maging dahilan ng kamatayan mo. Nagustuhan mo ba ang aking kwento? Like, share ang aking video at follow niyo ako para updated kayo sa mga susunod pang kwento.